Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Patuloy na gumagawa ng mga hakbang ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para bumuo ng tinatawag na favorable business environment sa Pilipinas. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, layo nitong makahatak ng local at foreign investments na tiyak na magbubunga ng mas magandang kalidad at mas maraming trabaho sa bansa. Paigtingin din ang ugnayan sa pagitan ng industriya, akademya at ng publiko para matugunan ang problema sa skills mismatch o ang hindi pagtutugma ng kasanayan ng isang manggagawa sa nakuha nitong trabaho. Bibigyang pansin din ang pagbibigay ng hanap buhay sa tinatawag na vulnerable sectors tulad ng mga kababaihan, nakatatanda at may kapansanan. Simula kahapon ang kauna-unahang malawakang Combined Arms Training Exercise o CATEX para sa mga tauhan ng Philippine Army sa Laur, Nueva Ecija. Isinagawa ang send-off ceremony sa Combat Readiness Training Area sa Barangay Canantong. Sa ilalim ng CATEX, masusubukan ang kakayanan ng tropa sa paglulunsad at pagpapanatili ng mga operasyon para sa mas malakihang puwersa. Gagamitin naman sa pagsasanay ang ilang armored assets ng Army tulad ng mga tangke, guns, unmanned ground vehicle at iba pa. Binigyang diin naman ni 5th Infantry Division Commander Major General Audrey Pasha ang kahalagahan ng CATEX sa pagpapaigting sa pagdepensa ng Philippine Army sa ating teritoryo. Tatagal ang pagsasanay hanggang sa 18 ng Marso. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media platforms. Ako si Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.